Napanood mo ba lahat?
Lahat.
Sabihin kung ano talaga yung <laughs> tunay na nararamdaman.
May kunting selos.
Wala ka namang galit sa akin. Ay, magandang uh, tanghali po mga ka-striker. Ito po ang inyong pinakakahintay, pinakakaabangan na episode. Naisip ko kahapon ng hapon, <laughs> tsaka gabi. <laughs> Sabi ko, ano kaya kung bigyan ko ng content na kasama ko si Joshua, no? Para ma mapakinggan din natin yung kanyang saloobin, no? Doon nga sa mga naging content namin ang uh, past uh, month, no? Ito na nga po si Joshua, no? So first time ko siyang makita in person, no? Yun nga po, kung natatandaan niyo yung unang vlog namin ni Rica, Rica to, no? Nakikil nakilala niyo sa Rica to kasi nga uh, galing kami noon kay Rica one, tapos Rica din pala siya.
Hindi ka to.
<laughs> Oo, kaya binansagan namin ng dos para identify ng mga viewers natin, no? At ayon, may time noon na ano na humina, humina yung aking views during nandyan kami kay Rica one. Tapos ito si Rica to ay dumadaan-daan dyan kay Rica one, no? Kasi nag-aaral, no? Ayan. Tapos tinanong tinanong ko siya kung pwede siyang ma- maging partner sa vlog, no? At tinanong ko siya, mayroon daw siyang boyfriend, no? So tapos yun, okay daw sa kanya na ano maging partner nga sa vlog. Tapos uh, yung first vlog ko, lininaw ko naman doon na meron po siyang ano uh, boyfriend, no? Napanood mo ba lahat?
Lahat.
Lahat, lahat. Pati yung first.
Mm.
Oh, yan. And then uh, yung kay Nol, kay Kuya Noli, yung moment, ah, okay, okay.
Napanood ko din. Nanonood ako lagi pag ano.
Ayan. So, anong <laughs> naging reaction mo nun?
May kunting selos.
<laughs> Oo, normal yun, normal. Kasi, siyempre, kayong dalawa yung magpartner, no? So, ayan, gusto ko lang iparating sa'yo na during, ayan, nagbablog kami ni Rica, ay talagang respeto ko yan, no? Respeto ko yan. Alam niya, alam niya yan. Alam niya yan. So, ayun, iningatan. Ayan, uh, mayroon kaming vlog sa Nabua. Yung naglabas kami, Mang Inasal ba yun? Mang Inasal, Jollibee.
Mm.
Ayan. So, lahat, lahat pala niya na, na ano, na panood. Sabi ko nga, uh, isabihin kung ano talaga yung <laughs> tunay na nararamdaman. So, as a boyfriend, syempre, serious talaga, no? Sabi ko nga, <clears throat> sabi ni Rica to, Rica to noon, hindi ko alam kung lahat niya na, nasusubaybayan, no? Nung umuwi siya, Ah, December ata, December. Nagpupuntang Pampanga.
Oo.
Oo, tapos nag ano kami diyan, nagbudol fight kami diyan. Ayun. So wala ka namang ano, wala ka namang galit sa akin.
Wala.
<laughs> Nung nung nakita mo ko sa sa ano, nung pagdating mo, ano yung ano yung sa isip mo na ano?
Wala naman.
Yun, na gusto, gusto
Wala. Gusto ko lang makita si Rica.
uh, di, di man naman di naman pumasok sa iyo na yung makita makita mo ko sa personal.
Tapos, hindi.
<laughs> Pero nung nakita, nakita mo na ako sa personal, anong pumasok sa isip mo?
Wala eh.
<laughs>
Tapos nakita ko lang ano, ano, mas, masaya siyempre.
mm, ayan nga, uh, ako talaga yung nag nag-push, no? Sa ka, ano ko si Kuya, no? Kasi nga na, nakita ko rin yung estado nila. Ang sabi ko, uh, ito rin, pagka ito nagkatotoo itong dream ko sa iyo, so magpray tayo na magkatotoo nga, kasi ako rin yung promotor sa project kay Rikawan, no? So sabi ko, pag makapasa to, itong dream ko sa iyo, ayan, pasalamat tayo, no? So yun nga, may isang sponsor si Kuya na <clears throat> nanguna, no, sa proyek sa proyektong ito. Ayan. So kaya nga nung okay na, uh, si Dentec nagdagdag din, tas yung iba nagdagdag din hanggang sa may mga nagdagdag, no. Uh, yun na, pinag kumbaga pinag-submit ko na kay Kuya Noli, no. Kasi ayaw ko naman na ano, uh, mag kumbaga si Kuya Noli yung ano namin leader eh, no. So sabi ko kay Noli, pag na-settled to yung budget, forward ko sa'yo. Ikaw yung mamamahala ulit, no. Yan. Ayun nga, pinag-turnover ko kay Kuya Noli yung project. Tapos salamat kay Kuya Noli dahil agad naman na inapproban. Kaya naging ito na ngayon yung bahay. Oo. So ayun, congrats. Congrats. Pag ka na magsilos sa akin. <laughs> Basta magtanong-tanong ka na lang dyan kay, kay ano kay kay Ikang kung sino ako habang kasama ko sa vlog. O, tanong-tanong ka na lang dyan. Wala po tayong ano dyan.
Wala naman, pinaliwanag niya naman sa amin.
Mm-mm, mm-mm.
Yung plan.
So ayun, tapos nalaman ko na ako taga neighborhood, tapos siya taga Salvacion.
Taga Salvacion.
So is- isang bayan lang po kami, <laughs> no. So mm, so soon ay magiging taga Bato na rin si ano si Rica to, no.
Nadadaanan ko lang.
Si Ikang soon. Ayan. So Ano man po yung mga <clears throat> sa pagiging mag-asawa nila, so pag-pray natin na maging uh, magaan, no, ang uh, kanilang pagsasama, no. So ayan, uh, kung mayroong mga ano, kung mayroong mga uh, hindi pagkakaintindihan, mag-exit ka na lang. <laughs> Exit ka na lang <laughs> para ano, kasi ayan si si Ikang, ano yan, uh, mabait naman talaga yan, mabait. Mabait yan. Mm. Ayan. Ah, uh, yun. Salamat kasi naiintindihan mo. Ah, uh, nung paparating ka, medyo ano rin ako, sabi ko, ano kayang ano, ano kayang magiging reaction talaga, no? Kasi first time natin na mag mag-meet, no? So ano kayang magiging reaction niya, and then reaction ko. So nung ano nga, nung kasi nahuli pa ako noon eh. Tapos nung nakita ko na sa personal, sabi ko, ay, ito pala ka ako. Ayun, so yung unang salubungan ay okay naman. Hanggang sa nagkakabiro-biroan hanggang sa ngayon na, no. And then uh, yun, nung nalaman ko nga na ano, na yun nga, uh, buntis. Siyempre hindi naman ako na naniwala agad. Ako yung ano, ako yung nakasagap nung ano, nung marites. <laughs> Ako yung nakasagap, no. So tinawanan ko lang kasi kala ko naninira lang, no. Akala, akala ko, sabi ko, ang sinabi ko pa sa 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 kanya, sabi ko may kako, may nagano sa iyo na ganito ganito ganito. So paggabi, uh, tinawagan ako ng mama niya at kinonfirm, no? So medyo na ano din ako ng counting segundo kasi hindi ako makaba. Kasi uh, ang isa-isip ko kasi siya nasa Manila. Mm-mm, nasa Manila. Kaya sabi ko, paano ka ako? Tapos, yan, pinuntahan ko diyan siya ng gabi para ma-confirm talaga yon kasi lola niya. Yun, kasi kailangan kong uh, ano, uh, gumalaw kasi nga uh, nung time na yon ay naka-layout na kami, no? So para ano, kailangan mag makapagpasya si Kuya Noli kung i-reveal ba ng maaga or ano, uh, sa huli na sa hulian na lang i-reveal. So napagpasya ni Kuya Noli na i-reveal ng maaga, no? Kasi baka tayo ang ma, ano, ng mga sponsors. Ayun. So kaya ganun po ang tingnan mo nga ilang minuto na. <laughs> Otso. O sige, tuloy, tuloy pa tayo. <laughs>
Minutes pa.
So, ayan. Oh. At ngayon nga po ay malapit nang matapos. Congrats. No, so ah siguro. Ah? Ah? <laughs> Ah mo. <laughs> Oh, ano? Ninong ako.
P E. Padi.
<laughs> Pade. <laughs> Oh, okay, sa harap ng camera. Oh, Noy. Wala nang silos ha. <laughs> Ayan. <laughs> Okay, so again, ah uh, uh, for the vlog lang po 'yun lahat, no. Yung mga yung dalawang episode na pakilig namin doon sa ano, hanggang doon lang po talaga 'yon, no. Hanggang doon lang 'yon yung pakilig namin doon sa ano. Alam ko na doon ka talaga nagselos. Doon sa dalawa na 'yon na episode, kay Kuya Noli.
Mm.
Mm, tapos yung sa Mang Inasal. <laughs> Ayun. So, salamat at ano, naging professional siya, no? So, hindi eh, malawak yung kaisipan, hindi katulad ng iba na baka umbagin na ako nito dito. <laughs> Okay, so ah uh, hanggang dito hanggang dito na lang po itong uh, episode na to. So ay maraming salamat nga pala sa ano sa pagtulong-tulong mo sa amin, no? Simula nang dumating siya, hindi naman po nagpapabaya, no? Ayun, ah uh, minsan kailangan siyempre kailangan din ng oo.
Extra pera.
Kasi nga, 'di ba, uh, manganganak, no? Kaya kaya kailangan niya ding mag extra extra. Ayun.
Minsan kaya di ako nakakatulong.
Mm.
Nag-extra extra lang.
Mm, umuwi doon sa lugar nila. O kaya pag andito naman, talagang ano yan, whole day na nakasuporta, no. Uh, malaking kagaanan din sa amin na mayroong na umuwi yung asawa ni Ikang. Yun. So it's me again, Alamid Striker. Hanggang dito na lang po itong episode na to. So salamat, magaan na rin sa dibdib ko na na yan, nagkaharap kaming dalawa, no? Kasi mahirap naman na na ano na yun. Uh, dahil nga doon sa mga content na yon. So uh, salamat kasi wala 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 din lang naman sa kanya, sa akin, mas lalo sa akin, wala man sa, sa akin yon, no? So maraming salamat sa mga nagsuporta sa amin ni Rica to doon sa mga episode namin. Ayan. So simula sa araw na ito, ayan, ah uh, tinutuldukan ko na po <laughs> yung tambalang uh, <laughs> Alamid at Rica to. Ah, sorry, sorry na. Sorry.
Wala na.
<laughs> Wala, ah, uh, umuwi, umuwi. No? So, it's me again, Alamid Striker. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you, Noy. Ayos, ayos. <laughs> Bye-bye. Mag-ingat po tayo lagi. Napakainit ngayon. More, more water po. Salamat po. Bye-bye.